Tamang proseso ng promosyon para sa mga pulis kabilang sa mga reformang ipatutupad ng bagong upong kalihim ng D I L G na si Secretary Jonvic Remulla. Si Patrick De Jesus sa detalye.
Nais buwagin ng bagong upong D I L G Secretary Jonvic Remulla ang palakasan system sa Philippine National Police. Bahagi raw ito ng structural reform na ipatutupad ni Remulla. Dapat anya na credential ang basehan sa promotion ng isang pulis.
I want to remove the politics from the P N P. Uh, I want to make it a merit-based system on who gets promoted and who doesn't. <clears throat> Nangyayari kasi ngayon palakasan eh. Di ba? And, and I've tried my best in my province na walang palakasan doon. And I want to institute that in the Philippines.
Tatalakayin naman ito ng P N P kay Remulla, pero may nakalatag na raw na polisiya para sa tamang promotion ng pulis.
Meron pong uh, nakaschedule po na command conference uh, next week po, at kung ito po ay mapapag-usapan ay um, I'm sure po ang P N P po ay uh, uh, may mga maipapakita naman po kung nagkaroon po ng mga transfer and movements po, particularly in recent days po, as an offshoot po ng uh, sunod-sunod po na retirement po ng mga senior officers po natin.
Samantala, kinumpirma ni Remulla na sa December fifteen isasara ang Pogo Hub sa Island Cove sa Cavite. Mismong siya raw ang magpapadlock para matiyak na tigil na ang operasyon nito alinsunod sa direktiba ng Pangulo na isara ang lahat ng Pogo sa bansa hanggang sa katapusan ng taon. Dating pagmamayari ng pamilya Remulla ang Island Cove. Sabi ng kalihim, mula nang ibenta ito noong twenty eighteen ay hindi na siya nakapasok dito.
Kausap ko na sila that it's because it's in my own province and the property used, used to be owned by my family. They will close down December fifteenth, uh, ano na, uh, for good.
Isinagawa nitong Miyerkules ang turnover ceremony sa pagitan ni Remulla at ni dating D I L G Secretary Benhur Abalos na nagbitiw sa posisyon matapos maghain ng Certificate of Candidacy bilang senador sa eleksyon ng susunod na taon. Sa ngayon, wala munang balasahan sa mga opisyal ng D I L G at kakausapin ni Remulla ang mga ito. Isa rin sa tututukan ni Remulla ang digitalization sa mga transaksyon sa L G U at implementasyon na maging unified ang nine one one response system. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.